Okay, pasok na ako. May kaunting sira lang sa bahay ni Donut Lord. Ready na. Hindi naging okay sa Earth pero lilipat ka sa mas ligtas na mundo. Magandang mundo na puno ng mga kabute. Mga kabute na pwede mo namang ituring na mga kaibigan. Ang saklap nun, hindi ko magagawa to. Kailangan kong gawin. Wala na akong choice. Sige na.
SFPD! Pero may background check pa! Paws in the air!
Meow? Ah! Ow! San Francisco?
Ano yun? Huh. Si Blue Devil. No!
Donut Lord?
Nagsalita. Hindi mo ako dudukutin, di ba?
Ikaw nga dumukot sa akin eh.
Okay, tama ka naman. Anong klase ka ba? Bakit nagtatago ka sa garahe?
Kailangan ko ng ligtas na lugar. Wala akong ibang maisip kundi ikaw, Donut Lord.
Bakit mo ako tinatawag na Donut Lord?
Nakikipag-usap ka sa donuts. Kinakain mo rin sila pagkatapos.
Okay, tama.
Sandali, nasaan ang mga kabute? Bakit nasa Earth pa rin ako? Nasaan ang lagot ako?
Ano?
Nawala ako mga singsing!
Ano? Ano naman yun? Yun ba ang mothership mo? Wala ako sa mood para dito.
Ikaw pa ang nag-aalala? Ako nga walang salawal eh.
Ano yan?
Ha? Ako hinahanap nila!
Sinong humahanap sa'yo? Bakit nadamay ako?
Saka ko na ipapaliwanag, kailangan mo ako tulungan.
Ba't ko gagawin yan? Bakit nga ba?
Dahil itong mga binti ko na madalas may hahalin tulad sa Lethal Weapon, parang spaghetti ngayon. Kailangan ko ng tulong. Please, baka mamatay ako.
Tara, sumunod ka sa akin.